Ah.
Hey, how are you, Amil?
Ito po ulit mga ka-televiewers. Ayan po, may gagawin po ulit akong tricycle. I-sticker ko po ulit. Ayan po. Ayan. Kaya subaybay po ninyo aking gagawin. Ito po yung gagamitin ko mga sticker. Kulay pink po, may kakaiba po ngayon yung kulay niya. Ngayon lang po ako makagawa nitong sticker na ganito. Ayan. Dito po yan sa Biyawin. Ito po, ayan. Ito nga po yung sure fit aking binaping, pinakintab ko kasi malabo. Pangit kasi pagka hindi makintab. Yan, ito po, subaybayan po ninyo. Yan, lagyan ko na nga pala ng tent yung salamin. Ayan po mga ka-televiewers. Tapos na po yung aking in-sticker na tricycle. Ayan po. Ayan, kakaiba pong kulay na po. Kulay pink. Ayan. Ngayon lang po ako nakagawa ng ganitong kulay. Ayan. Mian 06. Tapos Jomark 14. Smart Drive, Top Driver. Maui 12. Stay Humble, U1 12 at saka ito, yan. Jordan 12. Ito po yung side. Simple lang po kasi ito po ay second hand na tricycle. Ito po. Java Solestre. Then stay humble. At saka ito yan, be safe. At ito nga pala, itong mudguard nga pala ito dito lalagay. Yan, dito po, sabit po yan dito. Yan, lalagyan pa po ng guma, bibili na po silang guma bukas. Yan, parang kakaiba na po yung mudguard. Parang ito'y huwag kang magsabi. Yan. Parang sa ibang termino ay huwag kang marites. <laughs> Ayan po.
Tapos na po yung aking sticker ng tricycle. Hanggang dito lang po yung aking munting konting video. Yan. Hindi ko na po pinakita yung mga pagli-layout ko rito at yung actual kong paggagawa kasi pwede po ninyo panoodin sa mga nakaraan kong mga video yung pag-sticker ng tricycle. Hanapin niyo po sa Amil Artwork and Job Mix TV sa aking munting channel. Yan. Salamat po. At hanggang dito lang po muli. God bless. Bye-bye.